Gumagamit ka rin ba ng Motul Save Energy sa iyong sasakyan? Ito yung mga ibang benefits kung bakit marami mga auto repair shop gaya ng BC14 Auto Works at BC Works ang gumagamit ng Motul Save Energy para sa kanilang mga kliyente, para mapanatili nila ang good relationship na meron sa kanilang mga kliyente. Una, dahil sa fuel efficiency. Ang mga special na additive nito ay nakakatulong upang mabawasan ang friction sa makina na nagreresulta ng mas mababang konsumo ng gasolina o diesel.
Pwede na!
Alam nyo ba, ang langis na ito ay nagbibigay rin ng mahusay na proteksyon laban sa wear and tear na mas nag-aambag sa mas mahabang buhay ng makina. Bukod sa nakakabawas na sa pagkonsumo ng gasolina at nagbibigay ng magandang proteksyon sa makina, ito rin ay nagpapanatiling malamig ang makina na nagbabawas sa alalahanin natin ng overheating.
Oh my God! Wow!
Ito rin ay nagbibigay ng magandang kondisyon sa pagmamaneho na nagreresulta ng magandang takbo ng inyong sasakyan.
Damn!
Ito yung isang benefits na gusto ko at pinakamahalaga sa lahat. Dahil mababa yung fuel consumption, mababa rin yung emission. So, dahil dito, hindi tayo masyadong nakakaambag sa pollution sa ating kapaligiran.
Oh my God! Wow!
Ito yung ilang mga benefits na makukuha niyo sa paggamit ng Motul. Naway sana'y may natutunan kayo, mga kapiyesa. See you!